Yes, good morning mga abyan. Welcome back to my page. Uh, dito tayo ngayon sa aming munting uma dito sa Barangay Sipitan, Badiang, Guimbal, Iloilo. So dito yung aking mga aming mga native chickens. Ito yung aming inalagaan na nakakatulong sa atin kapag wala tayong ulam ay meron tayong makukuha. So dito, at ngayon ay hapon, oras ng kanilang pagkain, kaya niready na namin yung pagkain. Kasama ko pala si Gary na taga dala ng tubig. So yung unahin natin ay lagyan natin ng pagkain yung kanilang kainan. Pero bago tayo maglagay ng pagkain, ay siguraduhin natin itong malinis para hindi makain ng ating mga alagang manok. So lilinisan natin itong mabuti at pagkatapos pwede na natin ilagay yung pagkain. So kung nakikita nyo, meron din mga malalaki at maliliit. Marami din kasi pa yung mga sisiw na huli nang napisa. So ngayon ay grabe yung init, apektado yung ating mga pananim. Kung nakikita nyo ang aking saging, ang liliit ng bunga, ang papayat na ng mga puno. Kasi wala nang ulan-ulan dito, grabe yung init. So makabawi tayo dito kapag dumating na yung ulan. At ito na. At syempre, kapag naglagay na tayo ng pagkain, huwag natin kalimutan ang importante ang kanilang mga tubig. Siyempre dahil sa init ng panahon ngayon, kailangan din ng ating manok ng malinis na tubig. Kaya kailangan natin itong palaging palitan. So ito at akin itong lilinisan ng mabuti at nang sa ganun ay meron silang mainom ng malinis na tubig. So yan, dito ko na rin nilagay sa hinati na goma para naman marami ang ating malagay at syempre makainom sila ng ating mga alaga. Ayun. So ito lang yung buhay namin sa probinsya. Simple lang. Kailangan mo talaga magsipag. Kasi kapag hindi ka magsisipag, aasa ka lang sa trabaho mo. Ay kung hindi ka makakapagtrabaho, wala kang magkukuha ng pambili mo ng pagkain o kaya, o kaya yung pang budget nyo pang araw-araw. So dito sa probinsya, kapag ikay masipag, marami ka pwedeng pitasin, mga tanim na gulay, mga alagang hayop. Pwede kang kumuha ng itlog sa may pugadan ng mga manok, may uulamin yung mga kabataan tuwing umaga bago pumasok sa eskwela. At yung manok, pwede tayong kumatay para rin uh, gawin natin tinola. At ito naman yung aking mga alagang pato. So yan, meron din namang mga uling na pisa at meron pang mga naglilimlim. Ang dami naming itlog pero hindi na namin pinapisa dahil sa sobrang init. Ginawa na namin, inulam na namin, nilagay sa rep. At uh, siguro mga estimated ko is mga muabot hanggang sa anim na pung piraso. At ito na lang yung ating mga pato, ito na lang ating palalakihin. At sa susunod na lang tayo magparami kapag meron ng tag-ulan na at may tubig na yung fish pond at pwede natin silang pakawalan. So yan lang ang update dito sa aming munting uh, backyard dito sa probinsya. Maraming salamat sa panonood at sa lahat ng support sa aking channel, sa aking page. So kung nagustuhan yung video na to, pakishare naman at paki-like. At hanggang sa muli, maraming salamat sa lahat ng sumusuporta. Ingat mga abi.